Hello mga parts, update ko kayo sa aking stocking cage mga parts, no? Yan yung lagayan ko ng mga nahuli ko na magandang layaw mga parts, no? Yan mga parts, no? Mayroong isang alimukon dito mga parts na maganda mga parts. Yan, no? Marunong na siya maglimlim mga parts, no? Yan, no? Sinubukan ko kasi na ilagay si Luloy mga parts kung mayroon bang magandang alimukon mga parts. Yan, no? Oh. Pwede na to ano parts, ilagay sa kulungan na pangkate mga parts, no? Yan, no? Ganito ako pumili ng gawin pangati mga parts. Diyan ko sila nilagay mga parts, no? Yan. Pipiliin nyo lang yung magandang layaw mga parts, no? Yung walang galawan ng mga layaw, pakawalan nyo mga parts. Tapos yung may magandang layaw, ilagay nyo sa ano mga parts, no? Yan, no? Stocking cage ba, lagayan ng mga nahuli. Yan, no? Hintayin nyo mga parts na humuni. Kasi pag humuni na yan, subukan nyo na ilagay yung mga pangati nyo. Katulad dyan, no? Nilagay ko si Luloy mga parts, no? Hindi na yan nahunt si Luloy mga parts. Pinapahinga ko na yan mga parts, no? Tapos nilagyan ko ng pugad mga parts. Yan, no? Limlima na sana niya yung pugad mga parts, kasi kaso lang nasa labas ko lang nilagay mga parts, no? Kasi hindi kasya sa ano mga parts. Yan sa gilid lang. Pero naglimlim rin yung alimukon mga parts na kahit nasa labas lang yung pugad. Yan, no? Yan yung gagawin nyo parts, no, sa ating mga kaibigan dyan na mahilig sa alimukon. Ito lang kasi yung paraan na parts, no, para madali kayong makagawa ng pangati. Kasi pag diretso nyo ilagay sa kulungan ng pangati yung bago yung huli mga parts, mahirapan talaga kayo mga parts, no? Ilagay nyo muna yung ganito mga parts, no, yung lagayan ng mga huli. Yan, no? Isama nyo sa mga nahuli nyo mga parts para madali lang sila kumain na parts, no? Tapos hintayin nyo na magsimula na silang humuni. Kung may humuni na parts, yan, lagyan, subukan yung lagyan ng pugad na parts kung magaling ba. Yan, no? Magaling yan na parts.
Yan na, pards, oh. Ang galing ng alimukon na to, pards. Marunong na maglimlim, mga pards, no? Yan, oh. Nilimliman niya si Luloy, mga pards. Nanibago kasi siya, mga pards, no? Kasi bago na niya nakita si Luloy, mga pards, kaya inakit niya. Yung malaki kong kulungan na, pards. Yan yung nasa ano, pards, no? Kabila, mga pards. Hindi ko na nilagyan yan ng alimukon na, pards, no? Kasi maraming butas. Maraming nakawala dyan na maganda, mga pards, no? Yung iba na nahuli ko na magandang layaw, pards, nilagay ko dyan, nakawala. Kasi mayroong mga butas dyan na, pards, na dinaanan ng mga daga, pards, no? Kaya dito ko na lang nilagay yung sila, mga pards, no? Kasi hindi masira to ng daga, mga pards, kasi ano to, bakal. Yan na, pards, no? Tingnan nyo ng mabuti, mga pards. Gandang klaseng alimukon to, mga pards, no?
Yan si Luloy mga parts. Ibang klase yan si Luloy mga parts. Maglimlim yan kahit walang pugad mga parts. Maglimlim yan si Luloy mga parts kahit walang pugad. Yan o. Pang matagalan yung galawan nito mga parts no. Itong pangati ko sa si Luloy mga parts, pang ano talaga to siya mga parts no. Pang matagalan yung galawan niya mga parts, maglimlim kahit walang pugad yan. Yan o.
Okay mga parts, update ko lang kayo ulit dito sa alimukon na to mga parts, no? Kung malagay ko na siya sa ano mga parts, no? Kulungan ng pangkati mga parts. Okay mga parts, update ko kayo ulit dito sa susunod mga parts, no? Okay.